Hay, pagkalaay sa atong barangay.
Saba bosoy, kay diri sa atong barangay. Ito boss, katong unang away, idagang ligi ka ato.
Are you accusing my takutation?
Kayo mo din ang ambog diri, boss.
Ay ko nyo ginanaa ha. Bisag nagtuo mo nga kamoy isog diri atong barangay. Ako ro ba'y mulaban sa inyo pirme? Mao ganing pag-una, nanagan ta kay wala pa tay training ato, wala pa tay practice ba?
I am the one, the way your son don't need a
Karon, magpractice ta unsa pagsuk mag-ana ba? Ana, ana ba? Wala atong praktisan karon.
Sa man imo, boss. Yung man tinudon.
Oh, lego ka. Lego ba ka? Kawa ba ninyo'y klaro? Palayo pod mo pohon. Ito na. Sakto na. Murag inyo naman jud kong gibalian. Wato ditong Lamborghini.
Oh my God! Wow!
Ah, sige boss. Boss.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
What? What the fuck? Do it! Just do it!
Another one. Another one.
Udra. Paspas nagduot diya.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw
Another one.
Parang duot diya.
Ana.
Ay. Paspas nagduot diya.
Oh my God! Wow!
Boss! Sakay na, boss!
Sugoon. Mura mo mog mga masakiton. Sige mamog hapit-hapit.
Ay pagdugay-dugay.
Daghan kay mog hapit-hapiton pa.
Sakay na lang diha, boss. Ano pagdugay-dugay?
Dali kay atong lugar ato karon. Ki ulihan na tuglain.
Oh.
Hinay lang uy. Hinay lang, break break. Kusog bang dagana.
Paano masabi?
Mura mo sa tanyo patyon. Dana na to ang atong training. Dapat effort kay mo sa atong training kay special training gyud ni siya.
Sir, yes, sir!
Oh my God!
Dapat kung mag-warm up ganit ka, wala tay sa nina. Wala tay sa nina.
Sir, yes, sir!
Bang patanan batos nimo tang ina kanimo Robin Robin kamusta? Dapat sa imuha kay ginabad trip bagong sunata pakyo ka. Matik na ikaw na pod ang among ginapadungog. Sakit sa imong buot murag gikwaan kag buko. Natural kusog manggod kaayo magtira-tira. Nisamot ka burot.
Ay, what's up? Ako sa niyo buwan akong special nga t-shirt. Makita mo sa akong lawas? Sa una, bouncer ko. Pero karon, model.
What? What the fuck?
Mami kita, boss, kay libat me.
Pasugdan na to atong training. Dapat mag-exercise sa ta arong gana ta. Tubag, tubag!
Yes, sir!
Sige, magsugod na sa natas atong warm up. Unang step. Ana.
Whoop.
Wop!
Ah.
Wah!
Whoop.
Wop!
Whoop. Two, three. Three, two, one.
One!
One, two, three. Three, two, one. Hop.
Hop!
Breaking you off another non-stop music mix. DJ
Sugod na ang atong training. Unang step na
Action.
Sa mga niyo, awak ko tanawa. Ani.
What? What the fuck?
Magsugod na ang atong training. Ang unang step na to, pull up. Sama na niyo, tanawa ko, tanawa. Ani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, nangatog na mo. Pagka magsige naman mo, ah, pangatog na lang ka mo. Very good. Very good. Ana. Dayon. 1, 2, 3, 4. Tama ko no?
1, 3, 4, 5, 6.
What? What the fuck?
Ganahan ako makita ang inyong nakuha nga abilidad sa atong training. I-sparring ta mo. Sige, sige.
Suway na ko, boss.
Sige.
Ah, gusto kong kagay mo ay ako be.
Do it! Just do it!
You're sorry. You're sorry. You're sorry.
Very good. Mga maayo mo kuha og mga ability. Uy, kana may ganahan ako.
Wala man akong amo kung kauban. Ako to tanawon ang mga tambayanan basig istambayan tuglain.
Lagi nag-training lagi. Kinsa ka na sa? Pagkatom tong kaaway sa una. Tugang ka ni sa akong amo sa. Basig mo risbak ni sila ba? O para makaandam sad mi. Go.
So guys, karon na naman ang video, guys. Shout out na guys. Shout out ko kang Mary J. Alika, Mary Angelica Dasdos o kay Mary Joy Kiruga.
Ako sa balik ka balik ka.
Ay, action.
So guys, karon na naman ang video.
What's up? Mura action.
So guys, karon na din naman ang video, guys. Mag-shout out kami. Shout out kay Mary Angelica Dosdos o kay Mary Joy Kiruga.
Og shout out kay ning Kanoriel. Salamat, Brad, sa pagsuporta.
Shout out pala sa akong ate, Mia Roxalindos ang Cabana Corsal.
Ug shout out ko kang Shinshin nga taga Corba ug kang Janelle Munyaske. We love you guys.
Shout out ko sa mama ko na papa.
<laughs> So guys,
Dire na mo na mga among video. Salamat sa pagsuporta og like and comment and subscribe this YouTube channel. Salamat.
And click ang notification bell para ma-updated kayo sa susunod na video.